Takbo! Ayan ang mga ball! Hala! Bullseye!
Sandali! Uy!
Naimas?
When na?
May isang order. Darsama?
Yun ba? Alam niyo na ang gagawin niyo, ha? Kailangan siya ng buhay.
Tumander ka!
Malambot yung lalamunan ko, ha? Baka matulak ka ng kapwa mo.
Huwag kang papalag, sasama ka sa amin! Tayo!
Ren, ha? Anyamit dyan, ninaramit ang pahiga sa manok! Pen, pen, karapen, di kutsilo, di almasen, aw, aw, di karabaw. Paano? Ten! Ya! Ah! Ah! Ano? Matigas ang ulo, ha? Matalas, ha?
Kayo ng tipaklong! Ang lalakas niyo magsitalon! Sakay! Dali!
Hala, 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 hala! Takbo! Ayan ang mga ball! Hala! Bullseye!
Sandali! Uy! Ay! Ay!
Ice cream!
Huwag kang maingay.
Diyan muna kayo, ha? Mukhang masama at tiyempo.
Oo nga, Bing eh. Maghintay na lang tayo dito.
Ah, bakit? Bakit?
Ben!
Halika rito! Anong problema?
Mabigat! Ben! Ipagpatawad mo! Sumira ako sa usapan. Ah!
Ko, Bing, eh, sandali lang. Sandali lang. Ay, puntahan na natin. Ay, naku, Panginoon. Ay.
Eh, ano ba magagawa ko?
Pinapatawad mo na ako?
Oh!
Ah!
Eh, bakit na naman?
Eh, kasama ko sila eh.
Bagtit ka! Tupla ka! Apay at tutoy kayo! Isang tropa na naman kayo!
Buti nga isang tropa lang eh. Dapat nga isang brigada yan eh. Kaya lang nagkasakit yung dalawa.
Ano sakit?
Yung isa may rayuma, isa may asma. Si Beho nga, may lagnat yan eh.
Benhur, huwag mo namang sisihin si Mel, oh. Kasi ako rin naman ang may kasalanan eh. Pinilit ko lang si Mel.
Alam mo, sa kakahanap namin sa'yo dito sa gubat na ito, nakasalubong namin si Tarzan. Ang laki-laki pala ng kanyang katawan. Tsaka, wow! Ang haba-haba ng kanyang pasensya.
Kuya Ben, lagi pong umiiyak si Ate Bing. Laging hinahanap ka.
Yan! Hindi totoo yan! Yan ang pinakamalaking na dinig ko sa buong buhay ko! Dahil alam ko, masaya ngayon yun! Dahil marami nang niligaw sa kanya! At gabi-gabi, nagpa-party yun! At hindi!
Hindi.
Nagdi-disco! At alam mo, ha? Nagpamisa pa yun nung nawala ako sa buhay niya! Alam mo, matagal na akong kinakain ng selos! Ha? Masyadong masakit! Masakit na masakit na masyado! Kaya ako, wala akong kabilib-lib sa mayaman! Mga sweetie yan! Lalong-lalo na si Bing! Ah! Bakit?
Yun.
Nagkaroon siya ng maraming komplikasyon, kaya huwag masyadong damdamin. Talagang ganyan lamang ang buhay, una-una lamang yan. Ako nga eh, meron na akong kabaong at nicho.
Seryoso po kayo?
<laughs> Ang kamatayan ay pinaghahandaan, hindi kinatatakutan.
Ah! Bakit pa nandyan?
Alam mo kasi,
Teka. Benar! Ben! Ben!
Bakit?
Ito! Ito!
Ay! Eh bakit yung paa nandyan?
ganito yan, Ben. Bago siya nalagutan ng hininga, si Apo Gretchen, meron siyang ipinagtapat sa akin. Siya pala'y sobrang mahiyain.
Mahiyain?
Oo. At ang huling habilin, kung siya daw ay mamamatay at ibuburol, ay huwag daw ipakikita ang kanyang mukha.
Eh hindi ho pwede yan. Meron bang patay na paa naka-display? Balik rin ho yan! Balik rin yan!
Walang problema.
Niloko ko lang yung matanda. Gusto ko naman siyang mamatay na maligaya. Hindi na kailangan baliktarin ang bangkay. Close. Open.
Hi, Ma'am Jo.
Ah? Bing!
Magandang gabi ho.
Oh, ito, biscuit.
Sige ho.
Sige.
Magandang gabi po.
Oh, tuloy.
Kayo,
Tuloy. Sige, ho.
Nakikiramay ako sa'yo, Ben.
Salamat.
Talaga?
Hey guys, look who's here. Hi, Richie.
Hi, guys!
May bagyo ba rito? Ba't may nakakapote?
Kanina ka pa hinihintay ni Ben eh.
Apay nga adadtoy ka.
What?
She said, why are you here?
Anya tinagan mo?
What are you saying?
She said, what is your name?
My name is Richie.
Richie, nagbangsit tinagan mo.
I don't understand you.
She said your name is like a CR. It's Mabantot.
What are you trying to prove?
Amom, sawang-sawa na ako sa kaka-English eh. Agtal na ka man, ipurwak ang tupay ti Kennon Road.
Are you insulting me? I don't understand you. What are you saying?
She said, she will shoot you in the basketball court of Kennon Road.
Oh, so she'll throw me out.
Yes, like a ball.
Tiplakin ka. Bagtit. Kaya mo? Ha? Kaya mo? Anya?
Hoy!
Anya?
Hoy!
Ano?
Teka, teka!
Kaya mo ako?
Bakit ba? Bakit ba? May patay sa harapan niyo, mag-aaway kayo. Bakit ba?
Aba, Ben, ibang klase yata ang pwesto mo ngayon. Dati-rati nasa tabi kita. Ako nang ako ang kakampi mo. Pero bakit nasa gitna ka na? Mukhang naninimbang ka na yata.
Ano bang pinagsasabi mo? Si Richie ito, kaibigan ko at kaibigan mo rin siya. Nakikiramay ng tao, minamasama mo.
Ah, ganun ako pa rin masama. Magsama kayong dalawa!
Bing! Bing! Sandali ah.
Wait till the darkness is over.
Ayan ang ebidensya. Dahil sa sobrang prinsipyo mo, pakakasal si Bing sa iba, sa ibang lalaki. Basahin mo at kinuha pa akong ninang.
<laughs> Wow! <laughs> Eh, tignan nyo nga naman ang buhay. Ganyan ho talaga ang kapalaran ng tao.
Tumingin ka nga sa mata ko. At sabihin mo sa akin, baliwala sa iyong pagpapakasal ni Bing sa iba.
Oh, may epekto ba?
Benhur, maaari mong dayain ang nanay mo, ang tatay mo, ako, ang mga kaaway mo, kaming lahat! Pero kailanman na hindi mo madadaya ang isang tao dito sa mundo, iyan ay ang iyong sarili. Kaya kumilos ka habang maaga pa!
Eh, ano hong gagawin ko?
Wala ka na nang gagawin. Magsalita ka na lamang. Hindi ko papayagan na saktan ninyo ang sarili niyo ni Bing. Bing!
Antipaklong.
Huh? Tumigil ka. Halika ka rito, ha? Ang tigas talaga ng ulo mo, ha? Nasasaktan ako kapag nasasaktan ka. Mahal na mahal kita. Wala akong pakialam kung hayop ka, o hoodlum ka, o kahit ano ka. Mahal na mahal mo si Bing, hindi ba? Magsalita ka! Mag-usap kayo! Bing!
Alam ko naman na may gusto kang gawin eh. Pero ayaw mo. Pero gusto mo rin.
Ben, hindi ako nagpunta rito para bigyan kita ng problema. Nagpunta ako dahil gusto ko magpasalamat sa iyo at humingi ng tawad. Ben, nasa akin yung perang iniwan mo kay Madam Lily. Yun bang perang ibinigay sa'yo ng daddy ko? Ben, thanks for everything. Thank you very much. I have learned so many things from you and...
Tama na! Ingles ka naman ng Ingles! Ba't ka ba nandito? Mas ka nga!
Huwag ka namang sumigaw! Kung masakit sa'yo, mas masakit sa akin!
Mas masakit nga sa'yo, pero mas masakit sa akin dahil ikaw, mayaman ka bato eh! Wala kang paramdam!
Babalik naman ba tayo sa ganitong pag-uusap?
Hindi! Iisa-isa ko sa dahilan! Una, ha? Ikaw kasi, ipinanganak kang mayaman! Ako pinanganak kang mahirap! Pangalawa, ikaw may magulang ka! Ako singaw! Pangatlo, hindi ako yung klase ng lalaki na bubuntot-buntot sa'yo at papahawak sa'yo sa leg! Pang-apat, kahit kailan hindi mo ako mapagkukutsara! Panglima, ang hirap sa'yo hindi ka kasi mahirap! Pang-anim, kahit kailan hindi ako magpapapi sa inyo at magpapalipin! Naintindihan mo?
Hindi! Sa dinami-dami na sinabi mo, wala akong maintindihan.
Alam mo, isa lang naman nakita kong dahilan eh. Hindi anim, hindi 10, hindi 100, kundi isa lang. Hindi mo kasi kaya ipaglaban ang pag-ibig mo. Ang dali mong sumuko.
Sumuko! Eh, hindi mo ako binigyan ng pagkakataon, pakakasal ka na nga bukas eh.
Ito ng pagkakataon. Itanan mo ako. Lumayo na tayo. Mahal na mahal kita, Ben. Mahal na mahal kita. Ben, mahal na mahal kita.
Kinalulungkot ko sabihin, pero hindi tayo para sa isa't isa. Kahit kailan hindi tayo magkakasundo eh. Pero ito lang masasabi ko. Pinapangako ko sa'yo. Kahit saan ka man mapunta, kahit ano pa mangyari sa'yo, laging nasa likod mo ko. Hindi sa tabi mo, hindi sa gitna mo. Sa likod mo. Mas maganda siguro kung magiging magkaibigan lang tayo eh. Sabihin mo lang sa akin pag kailangan mo ako. Darating ako.
You know, guys, I fully realize that in this world, there are no permanent enemies. After all, being such a nice girl, she deserves all the happiness in this world. Right, Caroline?
Of course. And Joem too is such a nice guy. Nainggit nga ako kay Bing eh.
Si Ben pa rin ang idol ko.
Bakit naman?
Muy gwapo na, brusko pa.
Thank you, ah.
Anytime.
Oh, nag-enjoy ba kayo?
Paano naman kami mag-e-enjoy? Pareho naman kami mga loveless.
Huh? Loveless daw.
Loveless
Kami rin, loveless!
Ewan ko ba? Damdam na damdam ko. May kakilakilabot na mangyayari sa kasalang ito.
Totoo talaga ang kasabihan. Pagkahaba-haba man daw ng prosesyon eh, sa simbahan din ang tuloy.
Hangad namin ang kaligayahan ng inyong anak.
Salamat naman.
We wish them all the luck.
Bing, tandaan mo to. Basta't kailangan mo ako, darating ako.
Did you both come here on your own free will to bind yourselves forever as husband and wife?
I'm sorry, Father. It's all my idea. Dad, I'm sorry. Nabigla ako. Hindi ko pala kayang dayain ang sarili ko eh.
Naku! Kaya malakas ang kaba ko eh!
Joem, sorry. I know you'll understand. Father, si Ben talaga ang mahal ko eh. Ben, ikaw ang kailangan ko!